Mabiyayang umaga at uh, mapagpalang araw mga kasama, no po. So maraming maraming salamat po muli sa ating blessing mula sa ating uh, lumikha, no? Dahil binigyan na naman tayo ng napakagandang uh, bunga ng ating mushroom, ano po. So ang lahat pong ito ay dahil po sa ating pagtitiyaga, no? So binigyan muna naman tayo ng blessing ng ating poong lumikha. So sa mga nais na sumubok at uh, tingnan kung gaano kaganda yung uh, ganitong uh, pagtatanim ng kabuti, ano po. So kami po ay nagpapaseminar, nagtuturo patungkol po dito sa pag-aalaga ng mushroom, ano po. So doon po sa mga gustong uh, subukan at gustong matuto, uh, kayo po ay akin pong inaanyayahan na sundan po ninyo kami doon sa aming San Gabriel Mushroom Farm. So nandun po yung ating mga information patungkol po sa pagkakabuti, sa mga schedule ng ating seminar at training, ano po. So pwede po ninyo akong i-message doon. Ako po mismo ang sasagot sa mga katanungan ninyo. At yung aming mga ginawa at uh, nagawa sa mushroom ay nandun din po, ano, makikita po ninyo doon. So tayo po ay school-based mushroom, ano po. So yung atin pong uh, binibigay na sertipiko ay napakalaking tulong, lalo-lalo na po doon sa ating gustong uh, lumabas ng ating bansa. Nagagamit po yung ating certificate dahil po sa ating uh, header ng ating uh, certificate, ano po. So doon po sa mga gustong matuto, maaari po ninyo kaming i-message, ano, doon sa San Gabriel Mushroom Farm. Ako po mismo ang sasagot sa mga katanungan ninyo. So sa mga iba pang detalye, sundan po ninyo kami at i-follow po ninyo yung ating page para updated po tayo, updated po kayo doon sa mga nangyayari dito sa ating farm. So yun po muna mga kapatid, at maraming salamat pong muli at uh, kita-kita po tayo dito sa ating munting farm. Kami po ay may mga schedule na pinopost doon sa ating page, ano po. Doon na lang po tayo magkwentuhan. Maraming salamat pong muli at God bless po sa ating lahat mga kapatid. Ingat po tayo.